Hello. How are you? How are you, anak? Kumusta na ang pakiramdam nimo, anak? Kumusta na? Ha? Kagabi, guys, si Papi nagsusuka na naman kagabi. Nagtrapo na sa ko siyang sinuka gabi, guys. Duha gid ka pundok. Kaya hindi ko na siya pinaano, hindi ko na siya pinaulam ng daing. Baka kasi siguro yung yun ang dahilan kung bakit nagsusuka si Papi dahil sa daing. Okay na imong pakiramdam, anak. Wala naman nagdaguok imong tiyan, anak. Wa na nagdaguok iyang tiyan, guys. Wa na nagtingog. Silaw ka ing kamera. Silaw ka ing kamera. Smile, bi. Smile, bi. Smile. Naimuta na ka. Mm. Smile, anak. Uloy, kagwapo, oy. Oy, smile. Matas ulit tao, anak. Eh, <laughs> matas ulit tao, bi. Sige na. Oo, oo, oo. <laughs> Matas ulit tao. Sige na, bi. Magpalit ba kog chicken ron, anak? Ha? Magpalit ba kog chicken ron? Matas ulit tao, bi. Ayan, sa wakas, guys, wala na pong ano. Parang wala nang sakit ang kanyang tiyan kasi wala nang tunog. Kahapon malakas ang tunog nitong tiyan niya. Karon wala na siya, mga palangga, wala na tunog ang tiyan ni Papi. At ayan, yung pinaulam ko ngayon sa kanya, guys, is lumpia. Lumpia ko, lumpia po ang pinaulam ko sa kanya. Binilhan ko po siya ng lumpia. Maring nagbibinta kanina ng ulam, so kumakain naman siya ng lumpia, guys, kasi yung laman ng lumpia is mayroon pong baboy. Nagtingog na sad ang kukok na. Paminawa. Na kuk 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 kuk. Kukok na siya. Kuha na siya, anak, dagko na nga langgam ang kukok. <clears throat> Dagko na nga langgam ang kukok, anak. Dagko bitaw na nga langgam, anak, ang kukok. Paminawa, anak. Mao na siya tingog sa kukok, anak.
So mag-good morning ta sa imong viewers be in a happy Friday, mga langga, happy Friday. Say good morning, anak. Papi. Say good morning, anak papi. In a happy Friday, guys. We say good morning, we say good morning. Papi. Say good morning in a happy Friday, guys. Pahuway usa si Papi, guys. Kay bago pa ni kaon si Papi. <clears throat> Na happy Friday, mga palangga. Kumusta po ang inyong Friday dyan? Ayan si Papi, guys. Medyo okay na po siya, guys. Wala po, wala pang, wala nang tumutunog sa kanyang tiyan. So, thank you, thank you for watching, mga palangga. Thank you, thank you for all your support. Happy Friday. Thank you, thank you everyone. Ayan, sa wakas guys, kumakain na po si Papi. Thank you sa inyong prayer sa amin palagi ni Papi na ma-okay po siya. Thank you. Eh, <laughs> pasalamat anak, mag-thank you ka anak.